Ikalimamput-anim na kabanata. Maawa ka sa akin, O Diyos, sapagkat sasakmalin ako ng tao. Buong araw ay nangbabagabag siya na pinipighati ako. Ibig akong sakmalin ng aking mga kaaway buong araw, sapagkat sila'y maraming may kapalaluan na nagsisilaban sa akin. Sa panahong ako'y matakot, aking ilalagak ang aking tiwala sa iyo. Sa Diyos ay pupuri ako ng kanyang salita. Sa Diyos ay inilagak ko ang aking tiwala. Hindi ako matatakot. Anong magagawa ng laman sa akin? Buong araw ay binabaligtad nila ang aking mga salita. Lahat ng kanilang mga pag-iisip ay laban sa akin sa ikasasama. Sila'y nagpipisan, sila'y nagsisipagkubli. Kanilang tinatandaan ang aking mga hakbang, gaya ng kanilang pag-aabang sa aking kaluluwa. Tatakas ba sila sa pamamagitan ng masama? Sa galit ay ilugmok mo ang mga bayan, O Diyos. Iyong isinasaysay ang aking mga paggagala. Ilagay mo ang aking mga luha sa iyong botelya. Wala ba sila sa iyong aklat? Tatalikod nga ang aking mga kaaway sa kaarawan na ako'y tumawag. Ito'y nalalaman ko sapagkat ang Diyos ay kakampi ko. Sa Diyos ay pupuri ako ng salita. Sa Panginoon ay pupuri ako ng salita. Sa Diyos ay inilagak ko ang aking tiwala. Hindi ako matatakot. Anong magagawa ng tao sa akin? Ang iyong mga panata ay sa akin, O Diyos. Ako'y magbabayad ng mga handog na pasasalamat sa iyo, sapagkat iniligtas mo ang aking kaluluwa sa kamatayan. Hindi mo ba iniligtas ang aking mga paa sa pagkahulog, upang ako'y makalakad sa harap ng Diyos sa liwanag ng buhay?